Inamin ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na edited ang larawan ng Lotto winner na kumuha ng kanyang premyo sa P C S O Main Office. May sagot din ng P C S O sa napapansin ng ilan na tila sunod-sunod daw ang nananalo sa Lotto. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Ito ang picture ng Lotto winner na pinagpipiestahan ngayon sa internet. Ang maswerteng bettor, kulay orange ang buhok. Ang kanya namang suot na damit, palda, sombrero, face mask at sunglasses. Mukhang ipinatong lang. Mismo ang P C S O ang nagpost niyan sa kanilang Facebook page. Ayon sa P C S O, mahigit forty-three million pesos ang napanalunan ng kwarenta y siyete anyos na housewife mula sa San Jose del Monte, Bulacan sa six forty-two Lotto noong December twenty-eight. Nakunan ang litrato na yan nang kubrahin niya ang kanyang premyo sa P C S O main office sa Mandaluyong.
Or an act prohibiting the online placing of bets or on, on the chairperson of the Bids and Awards Committee.
Ang litratong yan, nabusisi sa pagdinig ng Senate Committee on Ways and Means, Public Order and Dangerous Drugs kaugnay ng e-Lotto.
Encourage responsible gambling.
Umamin naman si P C S O General Manager Mel Robles na edited nga ang picture pero totoong tao raw ang nanalo.
Regardless.
Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po ay nakilala. So, uh, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, Your Honor.
So at least inaamin nyo, ayan, marami kasi mga nagtatanong, pagka-edit.
I'm sorry, we're not very, we're not very good at editing the clothes.
So inaamin nyo, edited ito. Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.
Natanong din ni Senator Tulfo ang P C S O kaugnay sa umano'y sunod-sunod na Lotto winners.
Marami nagtataka, syempre, especially yung um, mga mananaya, na ang bilis na manalo ngayon sa P C S O, especially na the fact na hindi naman pwedeng sabihin kung sino yung mga nanalo, pwede naman nila itago. Plus, pagdating po dun sa online, sila naman may control ng computer system na yan. So, madali na nilang i-hocus-pocus. Yun po yung sinasabing hinaing na marami mga mananaya.
Noong Martes ng gabi, mahigit six hundred forty million pesos ang napanalunan ng isang bettor sa Super Lotto six forty-nine at kagabi lang, nasungkit ng isang tumaya sa e-Lotto ang six hundred ninety-eight point eight million na premyo sa Grand Lotto six fifty-five. Sabi ni Senator Raffy Tulfo, nag-aalala raw ang mga tumataya dahil baka raw nadadaya ang resulta mula nang i-pilot test ang e-Lotto noong nakaraang buwan. Pero sagot dyan ni Robles, isa pa lang ang nagwagi gamit ang e-Lotto at yan nga ang winner sa Grand Lotto six fifty-five kagabi.
This December, tinamaan yung six forty-two, six forty-nine, six forty-five, six fifty-five. Are these all from e-Lotto?
Hindi po, last night lang po yung e-Lotto.
Kinumpirma rin ng P C S O na umabot sa one point seven billion pesos ang jackpot winning sa loob lang ng isang buwan.
And then for the information of the public, yung mga increased jackpots po natin na one hundred, one hundred, five hundred, five hundred, five hundred, so a total of one point seven billion pesos, tinamaan na po lahat.
Yes, Your Honor.
Okay. In less than a month.
Within a month, Your Honor.
Yes, within a month.
Sa kabila nito, nanindigan din si Robles na game of chance o swertehan lang talaga ang nananalo sa Lotto. Magsasagawa naman ng executive session ng mga senador para malaman ang pagkakakilanlan ng mga nanalo at matiyak na hindi sila konektado sa mga opisyal ng P C S O. May mga kumakalat daw kasi na kaibigan ni P C S O General Manager Robles, ang isa sa mga nanalo kamakailan.
Kasi nga po, may clamor na malaman yung katotohanan. Kasi marami sa mga mananaya nagsasabi, yung nanalo ng six hundred ninety million, hindi raw yung legit na mananaya, kundi galing daw sa tropa niya. I'm sorry, I'm gonna repeat this again. Yung pong kumakalat na balita, galing daw sa tropa niyo na nag-invest ng thirty million para makuha nga itong six hundred ninety million. To make sure na talagang tao yun.
Actually, uh, lahat po on, on record yan, kung isusubpoena niyo po, we can provide the names.
No.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.